Ayan, mga subscribers, ayan. Ayan. Ayan, gandang gabi po sa atin lahat. Mga minamahal natin taga-Hagonoy, Bulacan. Ayan. Mga Malolos, Malolos City, ayan. Sa ano kami, nandito kami sa Gutierrez Sakay Dental Clinic. Malapit kami sa kainan, Pops. Ayan, Pops Buffalo Chicken. Ayan. Yan, papasok kami dyan. Ayan. Tabi, malapit kami sa may kanto ng Robinson. Tapat kami, papasok kami dito. Ayan. Ang ano namin. Ayan, sa ayan. Ayan ang aking kumpare. Na pare kong Jaime. Shoutout nga pala kay Master Ikis, kay pare kong Perdi, at kay Boss Emil, at kay Kagawad Del Camangon at Kagawad Nilo. At salamat po kay Master, ano, kay pare kong Jordan. Tsaka kay Kuya Errol, ayan. Shoutout sa inyo lahat. Tsaka kay paring Toti.
Sir Noel
At sa shoutout sa mga taga Batangas, ayan. Paring Toti.
Si Sir Noel Reyes.
Sir Noel Reyes at saka si paring Will Bautista.
Will Bautista.
Ayan. Ayos.
Only rice. Only rice.
Kami ni pare kong Jaime, ayan.
Eh, si Maring Madam.
Si Mariko, ayan. <laughs> Pare kong Madam. Ayan. Oh. Ayan, ang aming sinusundo pagkatanghali. Ganda ng kainan namin, oh.
Dito lang kami sa may Pausta, Malolos City.
Ayun na, live na.
Dito lang kami sa Pausta, Malolos City.
Dito lang to matatagpuan sa Pausta. Alamin nyo, ito lang, oh. Shout out to kayo dito sa Malolos City. Magkita-kita at pasyalan nyo to at maganda at masarap. Okay.